Kasalanan mo pala kung bakit nagagalit si Cross. Bakit kasi dog food binigay mo? Sabi ko sa'yo, bigyan mo siya ng chicken.
Kasi dog siya.
Kailangan niya ng chicken. Di ba nga, ginugulo nga niya ako para sa chicken. Tapos, bibigay mo dog food.
Kaya nga galit siya mag-ano, di ba?
O, yan ang <laughs> sumasagot to. O, narinig mo, sumagot?
Ay, walang karapatan.
<laughs>
Anak lang kita.
Hindi ka, Cross, hindi ka binigyan ni Daddy ng chicken? Ha? Come here, come here. Come. Tatawa-tawa ka dyan, love, eh. Umamin ka. Sabihin mo yung totoo. Magsumbong ka lang <laughs> sa mataas. Magsumbong ka kay Mami. Dali, come. Magsumbong ka. Ano ginawa ni Daddy? Hindi ka binigyan ni Daddy ng chimken? Ha? Ha? Dali kay Mami ka magsumbong. Bibigyan kita ng chimken. Akin na yung chimken, Daddy. Oh, yan na. Oh. Ano binigay sa'yo ni Daddy? Oh, dog food? Oh, yan na to. <laughs> Tumatalon-talon ka pa. Oh, up, dali. Bibigyan kita ng chimken. Up. Ay, akin na muna daw. <laughs> Pwede ba sa'yo yun? Pwede ba sa'yo yung chimken? Eh, chicken feet yun eh. Hindi naman pwede sa dog yung chicken feet eh. Pwede ba sa dog yun? Ay, galit. <laughs> Ang angas talaga nito eh, no? Ano? Pwede ba sa dog yung chicken? Chicken feet yun eh. Oh, ito na. Kinagatan ni Daddy. Wala na yan, Cross. Kinain na ni Daddy. Wala na ang chicken. Paano na yan? Ha? Ayan, excited ako. Excited ka? Ha? Halatang inaantay mo yung blessing mo. Obey muna. Sunod ka muna kay Mami. Pag so, ninod mo na si Mami, tsaka kita bibigyan chicken. Up! Up! Ay, wala, Daddy. Hindi naniniwala sa akin. Akala niya, hindi totoo.
Come here. Up. Up, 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 up.
Bakit sa'yo? Ako nga ang...
Ito.
Dito ka.
Up, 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 up. Up.
Ay, si Mami. Oh, come. Up. Up. Hindi yan maniniwala eh. Oh, yan na oh. Come. Ayan na chimken oh. Ayan na oh. Ayan ang chimken oh. Oh, up, up. Ah! <laughs> Ah, oh, di ba kaya mo? Ikaw talaga, spoiled ka talaga. Ayaw mo sumunod sa mami pag walang chimken eh. Up. Up tayo, up. May motivation. Oh, up. Dali. Up. Ay.
Kasi mo buong <laughs>
Sinakmal na nga pala. Pati buong kamay. Yummy ba? Yummy! <laughs> Oh, one more? One more? Ah, yan ka. Love mo lang ang mami pag may dog, ay may food. Daddy, pa yung chimken pa. Oo, tingnan mo, oh. Oo, oo, oo. Wow! Oh, ngayon, tingnan mo, uma-up kahit hindi pina-up. Kasi bibigyan pa ng isa pa. Ay! Oh, up na. Oh, up. Ah!
Ah, dali na, up. Ah, ayusin mo. Up. Wala, <laughs> nahulog. Ayun o, nahulog. Ala, kinain mo na yung kamay ni Mami. Ayun o, sa... Oh. Daddy. Wala talaga. O, ano? Isa pa? O, bayad mo muna, 50. O, up. Up. Oh, no, up. Oh, up. <laughs> Ah, dali na. Ras, up. Up. Kaya niya eh. Oh, tama na. Tama na ha. Ang chicken ay hindi para sa dog. Ano ang para sa dog?
Dog food.
Ano, Daddy?
Dog food.
Oh, dog food. Kaya dog food yung binigay sa'yo ni Daddy. Eh, bakit daw? Balita ko, nagagalit ka daw dahil hindi chicken binigay sa'yo. Ha? Bakit daw gagalit ka? Ha? Balita ko galit ka daw dahil hindi chicken ang binigay sa'yo eh. Dog food? Yan, ang dog na yan. Ayan ang dog na yan. Gusto lagi chicken. Ha? Magkakapakpak ka na. <laughs>